Kaya may mga kumpanya ngayon na mahabol ng tinatawag na financial literacy. Yes. Sa totoo lang, nagbebenta naman talaga sila ng health insurance. Yes. Eh bakit? Importante yun. Yes. Health insurance, hindi alam ng tao bago sila mamatay, magkakasakit muna sila. Mahal yes. magkasakit sa Pilipinas. Ayun yes. nga, tsaka magkakabaon-baon. Yes. So, health insurance, life insurance. Yes. Sino bibili ng kabaong? Saan ka i... <laughs> yes. Saan ka i-buburol? Saan ka Di ba? Um, education. Oh, education. May educational plan. Uh -huh. Ayan. Tapos, merong um, travel insurance. Plan. Hindi lang yon, yung merong pang iba pang mga investment naman yes. para mapalago. Yes. Nasa maliit na halaga, tulad ng tinuturo ng IMG, yung International Marketing Group, yes. ang tinuturo nila yung maliit na halaga na, halimbawa, limandaan kada... Ah, araw? Saya. Hindi, kada, kada linggo. sweldo. Sweldo. O, 500 piso, ipasok mo lang dito sa mutual fund. Palaki ng palaki yes. yan, palago ng palago, hindi mo namamalayan. Yes. Kailangan so, mo mababantayan yan? yan. Kailangan. Hindi, lalagay mo lang doon, mm -hmm. somebody you trust, and then ituturo naman okay. lahat yun okay. eh. Uh, mm -hmm. Kung, halimbawa, mag-membro ka ng yeah. IMG, ituturo lahat yon So, ang importante, ikaw ay may kaalaman sa paghawak ng pera. Okay.